Naa pa sila tay? Ha? Ito na sila? Hello guys, dito tayo ngayon sa ating project dito sa Bingay nila nanay at tatay, sa bahay. So ang karpintero, daw, umuwi na daw. So silipin natin. Nay! Ay, hapon!
Hapon ninyo, sir.
Kamusta naman ang imong balay?
Kita na gyud nga hapit gyud mo. Hapit kay dai.
Oo. Yung bintana, pakabitan natin yan ng ano, jealousy.
Oo.
Atong, Oo.
Kana na lang, sir.
So pwede ta mo sulod.
Oo, sulod, sir. Ay.
Mao ni diri ang kuan, aming lingkuranan.
Oo.
Okay ra siya nani kahoy para dili alimuot.
Oo. Oo, nindot na, sir. Nindot na kay sir.
Ni ang kuan. Good lumber ang gigamit.
Oo.
Si dire. Muson ha.
Solo, sir. Sa tao. Ang sa tao kasi hindi na kabasuod niya nga nahumana.
Yan, dito po yung ano niya.
Okay.
Ang kaminto din eh. Doorknob ang gamit. Oh. Doorknob. Ang yawi ani gihatag sa inyo ha.
Oh, da adi sir.
Dito, sa loob. Dito pong sa loob. Kaya yung ano, pintuan dito. Ito ba yung kwarto? Isang kwarto lang to. Saka, ano, ito po, mayroong kama. Mayroong kama. So, kunin natin yung sukat sa, ano ko, kinuha na siguro sa karpintero yung sukat dito. So, mamaya kunin natin sa karpintero doon sa bahay. So, ayan, napaggawa ng kama. So, pakabitan natin ito ng jealousy. So, okay, nice.
Dire. Dito yung ano, kusina. Dito yung misa. Ito mo yung ano po. Dito mo yung lutuan. Yan. Saka ano po, may lababo dito. Dire ko nadapitan daw. Dito po yung lutuan. Dito po yung lababo. Ito yung lababo. So, ang piting, may dala tayong piting. Para dito ah. Para dito. Yung pintuan dito. Yung pinto na. So, dito may ano dito, plywood lang dito. Dito hindi na isara dito kasi sobrang init na. Dito. Sobrang init. Dito sa gawas nila. Yung tatay dre kay nagtiwas ari ba? Nagtiwas yang gi. Yan po. Imo gi tiwas og masa gi kuan dito gitiwas.
Dito sa oo kay anong kuwan kay di lapok dito.
Oo. So, ang budget natin, pangalawang budget, dito natin. Tay, dinhi ni na CR niya, tay.
Ha?
Dinhi na tong CR butang.
Oo.
Mag-ana dre. Mag-ana dre ang CR. Itupong diha, mag-ana dito para dire ra ang puntahan.
Oo. Ana ra po.
Butangan mo dre lamisa, tay. Kani limpyuhan pa man niya, tay.
Oh, limpyuhan pa dito.
Butangan ni lamisa dinhi.
Oo.
So, manghugas mo inyong mga plato ani ibutang dinhi.
Oo.
Ganyan. Manghugas. Kani nami dalang piting mao ni lang ipaabot ani, ang piting ani.
Oo.
Nami dala.
Siya nga. Si aron may magdala.
So, maglungag mo tay, pwede mo diri tay, mogawas ra mga asod dre.
Oo. Nagawas na naamay tulo lungag niya oh.
Ah, pwede ra diri maglungag. Yung mga kaldero niya pwede butang ng laon.
Oo,
So, mugaw ni siya. Ah, pinturahan pa natin to. Kaning kwarto tay, okay ra ning kwarto na. Kana ka pang katre.
Oo.
Dili ni siya init kayo kay wala may kisame. Kay kung kisamihan ni siya perting initan ni, di ni siya masingo. So, ano sa libre. Ang itaw na to kay jealousy. Ah, ora na mo ni jealousy. Nay, Pwede na udahan ni makalingkod-lingkod.
Oh, sir. Oo.
Suligon kay inyong balay.
Oh, salamat, salamat kami ninyo, sir, sa inyong magkugihon nga pagtabang namo.
Oh. So, salamat sa atong sponsor nga wala nagpaila, ano, anonymous donor natin.
Sponsor.
Pasalamat ta nila nga dako-dako gining kantidara niya pa may nahuman.
Salamat sa tagay.
Pakabitan natin ng jealousy tapos magpintura.
Oh.
Jealousy, okay ra jealousy.
Oh.
Jealousy lang.
Okay ra kayo, sir.
Okay ra, sir.
Ating sponsor, maraming salamat. Ito po yung update natin ngayon. So almost hapit na gyud mahuman kabitan pag jealousy. So atong pinturahan.
Oh, hapit na gyud man, sir. Eh, pila na lang ka adlaw trabaho ni sir.
Naa pa tay hollow blocks. Naa pay CR.
Oh, bitaw Oh, sa CR, sir, sakto hollow block to.
CR sa kilid. Oo. So ganay nay kulang na murag gamay sir pero ang ato ang CR diha murag ihap lang nato ang mong mga hollow blocks dayon. Tangan og kanang hardi ang ubabaw. Oh, ana na lang. So nay, patay nahimo gyud imong balay gyud.
Oh, oh bitaw, sir. Salamat, yan pasalamat kay kung dako sa Ginoo, sir. Ug sa inyong makugihon na pagtabang. Ug labi na gid sa nag-sponsor namo, sir. Salamat kay mig dako, sir.
Humugaway na no.
Oh, oh.
Nindot na gyud.
Di na gyud makaingon kapait naman yung paghigdaa.
Nindot. Oh. So dako ng katri diha. So kanay dire nindot sa dire kay good lumber ang gibutang dire. Nindot sa pagkabutang ang tiris.
Nindot bitaw, sir. May hayahay kay maudto na din.
Anhi mo rin mo lingkod-lingkod nya magkape-kape, okay kayo.
Okay kay sir.
Oo. So, oo.
Hayahay kayo lingkuran.
Yan, salamat talaga. Yan pong update natin sa bahay nila ni nanay ngayon.